Mga kababayan, magandang araw uli sa inyong lahat. Ako po si Hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa, sa ilang minuto nating katotohanan, talino at konting biruan. Pero huwag kayong magkakamali ha. Seryoso ang ating usapan ngayon. Nasa balita, nasa survey, nasa puso ng masa, si Senator Christopher Bong Go ang tinaguriang Mister Malasakit. Muling nangunguna, nanguna sa kamalayan ng bayan. Pero tanong, bakit? Anong sikreto? May script ba itong sinusundan o tunay na malasakit ang nagtutulak sa kanya? Abangan natin dahil ngayong araw na ito, bubusisiin natin ang fenomeno ni Bong Go mula, mula probinsyano hanggang senador, mula survey hanggang serbisyo. Pero bago tayo mag-umpisa, pasakalye muna ha. fifty-seven point six percent sa Pulso ng Pilipino, forty-five percent sa Publicus Asia, forty-two percent sa S W S, at fifty-eight point one percent sa Pulse Asia. Kung survey ang labanan, parang si Bong Go na ang M V P ng twenty twenty-five midterm elections. Pero hindi ito basketball mga kaibigan. Ito ay politika at ang tunay na laban ay nasa puso ng botante. Kaya tara, simulan na natin. Si Christopher Lawrence Tesoro Go, hindi po siya ipinanganak na may kutsarang ginto sa bibig. Isang simpleng probinsyano mula sa Davao, anak ng isang negosyante at guro na naging kilala hindi dahil sa yaman o apelyido, kundi dahil sa kanyang loyalty kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Oo mga kaibigan, si Bong Go ay hindi basta senador. Siya ang dating Special Assistant to the President, ang lalaking nasa likod ng bawat yes sir ni Digong. Pero wag natin siyang tawaging alalay dahil sa bawat hakbang ni Duterte, si Bong Go ang naging tulay sa masa. Ngunit hindi siya nanan- nanatili sa anino ha. Mula sa pagiging tagaayos ng schedule hanggang tagapaghatid ng malasakit. Naging senador siya noong twenty nineteen at dito na nagsimula ang kwento ng Mister Malasakit. Pero tanong ko sa inyo, talento ba ito ng pagiging approachable o diskarte ng isang veteranong politiko? Hmm, abangan natin. Fun fact lang tayo mga kaibigan, alam nyo ba na si Bong Go ay kilala rin sa kanyang pagiging hands-on mula sa pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo hanggang sa pagbibigay ng bisikleta sa mga bata? Parang Santa Claus ng public service ha. Pero teka, may survey na nga, kaya tignan natin ang ebidensya. Marso twenty-two hanggang twenty-nine, twenty twenty-five, ang Pulso ng Pilipino survey na may one thousand eight hundred respondents ay nagsabi si Bong Go rank one to two na may fifty-seven point six Na botante ang gusto siyang iboto. Pero hindi lang yon mga kaibigan. Sa Publicus Asia noong March fifteen to twenty, forty-five percent ang aided preference niya. Sa S W S noong March twenty twenty-five, forty-two percent. At sa Pulse Asia noong February twenty to twenty-six, umakyat siya sa fifty-eight point one percent. Mula sa fifty point four percent noong Enero. Mga kaibigan, kung ito ay stock market, si Bong Go ang blue chip stock na gusto mong bilhin. <laughs> Pero seryoso na, bakit ganito kalakas ang suporta sa gitna ng inflation, krisis sa ekonomiya at fake news? Bakit si Bong Go ang hinintay ng masa? Simple lang daw. Sabi niya, simpleng probinsyano lang po ako na gustong tumulong. Pero teka teka, hindi ba masyadong cinematic ang linya? Parang linya sa pelikula ni F P J. Kaya tignan natin ang kanyang track record, hindi lang salita, kundi gama, gawa. Bilang tagapangulo ng Senado, no, ng Senate Committee on Health, siya ang utak sa likod ng Malasakit Centers, isang one-stop shop para sa mga mahihirap na nangangailangan ng tulong medikal. Super, Super Health Centers, siya rin yan. Regional Specialty Centers, Bong Go pa rin. Kung serbisyo ang usapan, parang buffet. Lahat na inilalatag niya sa harap ng taong bayan. Ngayon, pag-usapan natin ang puso ng kanyang kampanya, ang malasakit. Sabi ni Bong Go, hindi ko po sasayangin ang inyong tiwala. At sa bawat Malasakit Center na itinayo, mahigit one hundred fifty na sa buong bansa, parang sinasabi niya, eto ang resibo ko. Pero mga kaibigan, intellectual tayo rito. Hindi ba't ang malasakit ay madaling sabihin, pero mahirap gawin? Kaya ang tanong, tunay ba itong malasakit o bahagi ng political branding? Sa isang banda, ang kanyang hands-on approach, pagbisita sa mga ospital, pamimigay ng mga tulong, pakikinig sa mga hinahing ay hindi maikakaila. Pero sa kabilang banda, hindi ba tipikal na diskarte ito ng mga politiko tuwing eleksyon? Hmm, parang telenovela. May puso, may drama, pero may twist. Kaya tignan natin ang datos. Sa bawat survey, lumaki ang tiwala sa kanya mula fifty point four percent hanggang fifty-eight point one percent sa Pulse Asia. Hindi yan aksidente mga kaibigan, diskarte iyan. At speaking of diskarte, alam niyo ba na siya rin ang nagtulak ng batas para sa mas maayos na healthcare access? Pero huwag tayo magmalinis. Ang tunay na tanong, matutupad ba ang mga pangako ng serbisyong may malasakit kapag nakaupo na ulit siya? O baka naman, tulad ng ibang politiko, biglang maging Mister Matumal pagkatapos ng eleksyon? Abangan! Ngayon, pag-usapan natin ang botante. Kayo, kami, ang sambayanang Pilipino. Bakit si Bong Go ang nangunguna sa gitna ng kompetisyon? Mga veterano tulad nina uh, Pia Cayetano, no? Camille Villar, at mga bagong mukha sa politika. Bakit siya ang hinintay? Uh, sagot, accessibility. Sabi niya, mangunguna din sa aking puso't isipan ang pagbibigay ng serbisyo. At iyan ang gusto ng masa, isang leader na nararamdaman nila, hindi lang naririnig sa radyo. Pero huwag tayong maging bulag. Ang survey ay hindi botohan. Marso pa lang ng twenty twenty-five ito at malayo pa ang Mayo. Marami pang pwedeng mangyari. Iskandalo, fake news o biglang pagbabago ng ihip ng hangin. Kaya tanong ko sa inyo, kapag dumating ang araw ng eleksyon, si Bong Go pa rin ba ang pipiliin nyo? O baka naman tulad ng ibang survey, darlings, no? Biglang maglaho ang magic. At speaking of magic, narinig nyo na ba ang kanyang linya? Ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Panginoon, serbisyo kay Allah. Parang sermon sa simbahan at mosque, two in one. Pero seryoso, iyan ang klase ng mensahe na tumitino sa puso ng Pilipino, tumitilmo, tumitimo sa puso ng mga Pilipino. Simple, diretso, pero may lalim. Kaya't heto na mga kaibigan, ilang minuto na pagbubusisi kay Senator Bong Go, ang Mister Malasakit na nangunguna sa survey, sa serbisyo at sa puso ng marami. Probinsyano siya, oo, pero hindi siya simpleng tao. Siya ay isang politikong may diskarte, may puso at may misyon. Pero ang tanong na natitira, siya nga ba ang hinintay ng bayan para sa twenty twenty-five? Sa huli, kayo pa rin ang magpapasya. Ang survey ay gabay, pero ang boto nyo ang magdidesisyon. Kaya't habang papalapit ang midterm elections, isipin natin, malasakit ba ang hanap natin o mas mali- malalim na solusyon? Salamat sa inyong pakikinig, ha, mga kababayan. Hanggang sa muli, ito po si Hashtag WokwithLan, nagsasabing serbisyo sa tao, serbisyo sa bayan, matutulog na ako kasi ilang minuto na tayong nag-uusap. Salamat po ng marami.